Hello, kumusta ang lahat? Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. At today's video ay panoorin natin si Vice President Sara Duterte na bumisita sa isang barangay na sa Davao City para maglinis ng mga kabasurahan o mga basura. Cleanupdrive sa isang barangay sa Davao. Yun ang ating panoorin ngayon. At Sabado de Gloria na dyan sa Pilipinas, no? Dito, ano na rin, alas 12 na. So, ano na rin ngayon, Sabado de Gloria na rin dito, no? So, kumusta ang inyong mga binignit dyan kahapon? Biyernes Santo. No, Biyernes Santo. Busy ang inyong mga kudkuran, ang inyong mga kayudan ng nyog. Kasi nagluluto kayo ng bilo-bilo. Mga kabinignitan dyan. Sa amin, binignit ang tawag dyan. Ang sarap niyan. Diyos ko. Pag-uwi ko talaga, magluto talaga ako ng ganyan. Yung binignit na kumpleto talaga lahat. Yung may ube, may lahat na, may kamote, may saging. Yun naman ang sahog niyan eh. Sarap niyan. Grabe. At bago natin panoorin yung video, please subscribe yung ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga upload ng mga buong video. ELLYTV! Yan. So ngayon, panoorin natin si Inday. Ano ang kanyang ginagawa sa Biyernes Santo? No? Kasi wala silang ano ngayon, wala silang holiday. Walang holiday. Di ba sabi ni Bongbong Marcos, walang tulugan. Wala daw tulugan sila eh. So kaya si Inday, nag-ano siya, nagtrabaho siya kahit Biyernes Santo. No? Naglinis. So panoorin natin. Ano yun guys, i-subscribe ninyo ito si Bias Random, ano ba tong kanyang channel? Bias Random TV. Yan. No? Para ano tayo, no? Para hindi tayo pagalitan. Bring him home.
Guys, Inday Sara po nang malit sa basura, guys.
Oh.
Gikan po sa falls. Grabe na ni.
Bring him home.
Para
Wala sila, oh, walang Biyernes Santo, oh. Hindi sila nag-Biyernes Santo. Naglinis sila. Ito yung may-ari ng ano, channel na to.
Thank you, VP, sa pag-visit sa among barangay, sa among basic na barangay, sa among basic na purok.
Maiksi lang tong video na to guys. 5 minutes.
Well, nindot kaayo ang Davao City, Davao Region, Santa Cruz naman na din na Davao City. Tapos sa nanguan po ni, namalit ni og basura.
Mga basura, yes. Oo.
Daghan-daghan po og ni nakuha.
Rami-rami nakuha nila na basura.
Sorry.
<laughs>
VP, kumusta po ang pag-visit pag kay Mother Tatay dito?
Oh, okay man lang siya. Ang iyahan ang problema dito kay wala siya maanad og kanang household chores. So pag abot man gud dito, ikaw man labas sa imong sanina, ikaw man limpyo sa imong kwarto.
Ikaw nang maglaba sa iyong damit.
Pwede ka magluto kung mao imong gusto.
Ikaw na maglilinis sa iyong kwarto.
Pwede ka magluto. Pero naa man po'y pagkaon nga ginahatag, no? So okay man siya.
Kumusta siya, VP, or his health po?
Ang health niya okay kay ginaalagaan man siya sa mga doctors dito.
You po, sorry.
So, very caring man ang pero allowed man siya og bisita. Na may mabilin pirmi dito sa amoa nga magbisita sa iyaha. Karon ang naa dito si Honeylet.
So tayo, okay. Thank you po, VP. With the Kapitan and Barangay Council. Salamat kaayo sa pag-visit, VP. Dako ka mong garbo. The Vice President of the Republic of the Philippines is nakavisit dito sa
Yes.
So, Duterte!
Very Duterte!
Daghang salamat. Daghang salamat sa inyong pagdawat sa ako ani.
Yes.
Makahinumdum ko kausa ra Ako nakaanhi sa Sibuyan. Mayor pa ko.
Yes, oo.
Mayor or vice mayor?
Mayor. Mayor.
Sala ng barangay na sa Kausa na to, no?
So karon VP,
Dadaan pa na ang barangay hall.
sa nakita nimo VP sa amo ang lugar, ay except sa falls, dinhi, kumusta po VP ang pagsuroy po?
Wala ang pangutan-unon pa nako si Congressman Ungab kay putol ang dalan, no?
Yes.
May putol na daanan.
Putol ang dalan.
Kuan po,
DP ba? DPWH? City.
City and siguro ko na po kay Yoyo. I-hire po ni Yoyo that time sa Kabagayan Elementary School, Barangay Chief ang Mount Apo Elementary School. Yes.
By group ang picture.
Grouping.
Sa
At sa inyong padayon na suporta sa amo ang pamilya, sa inyong pagpakita og suporta sa pagsalig sa ako, sa akoang opisina, sa opisina Vice President, ug sa inyong pagmahal sa ato ang syudad, sa atong dakbayan sa Davao. Kaayo salamat.
Thank you po, VP.
Salamat, ma'am. Akong tatay ba?
Thank you.
Sige,
Wow.
Picture, picture kayo na. Matagal na yan. Yun ang, yan yun, dahil.
Kay ako mga bye, VP. Thank you so much.
Thank you so much. So, yun guys. Yun guys, umalis na sila.
Thank
So yun guys. Pumunta siya sa isa sa mga barangay sa Davao City para maglinis, yung mga basura ba. Alam nyo kasi ang Davao, ano talaga yan sila dyan? Malinis. No? Malinis. Disiplinado talaga yung mga tao dyan nagtitinda sa, lalo na dyan mga fruit stand, yung mga sa palengke. Bawal nga mag, ano dyan eh. Bawal manigarilyo kung saan-saan, no? Mayroon area dyan na parang Singapore. Kasi almost 2 years ako sa Singapore. Ganon din ang Singapore, bawal magdura. Bawal manigarilyo kung saan-saan. Merong area doon na doon ka manigarilyo. Tapos doon mo itapon yung kwan mo, upos. Hindi pwede magtapon ng upos kung saan-saan katulad sa ibang lugar dyan sa Pilipinas. Ah? Hindi naman buong Pilipinas disiplinado. Pro Davao, yung style ng Singapore, dinala na nila, no? Ginawa na nila sa Davao.
Oh, di ba? Pati si Pastor Quiboloy, ganun din 'yun. Makapasok kayo diyan sa mga properties nila. Ay nako, sobrang linis. Sobrang linis. No? Hindi katulad sa ibang mga lugar na kahit saan lang tapon ng basura, kahit saan sigarilyo, pati loob ng diyan sa mga, no, sa mga bus, sa mga jeep, meron pang maninigarilyo. Kaya kailangan talaga magsuot kayo ng mask kahit wala ng pandemya. Kasi mayroon pa rin talaga ang mga tao pasaway. Yung malanghap mo yung mga usok ng sigarilyo, nako. At saka kung meron kayong mga basura, ilagay na lang nyo sa bulsa nyo, wag na nyong itapon kung saan-saan. No? Kaya nagkabaha-baha tayo, naglunop tayo, kuhaan lang ha. Kahit konting ulan lang, maglunop na, baha na. Kasi nga, barado yung mga ano natin. Barado. Dahil din yan sa irresponsable ng mga mamamayan. Yung mga basura, kahit saan lang itapon, walang tamang paglalagyan, walang tamang tatapunan kung saan itapon. Yung iba punta sa ilog, yung iba punta sa dagat, ganon. Oh, pag mga basura natin pupunta sa dagat, oh, kakainin yan ng mga isda. Tapos kakainin din natin kasi bibili tayo ng isda sa palengke. Oh, kaya yung mga isda sa palengke, hindi yan 100% na malinis. Ah, kaya lutuin ng maayos, hugasan ng maayos, lutuin ng maayos. Kasi, merong mga lugar sa Pilipinas na marumi, mga basura. Ang mga basura, ianod yan, maanod man yan, lalo na may bagyo. Maanod yung mga basura kung saan-saan na mapunta yan. So, saan ba ang punta niyan? Papunta sa dagat yan eh. O, yung mga basura na yun, kakainin na yung mga isda. Tapos magbili tayo ng isda sa palengke. So, hindi talaga siya malinis. So, hindi na safe. Kaya, isa yan sa ano sa atin, no? Tayo mga mamamayan, kailangan talaga, no, basura mo, sagot mo. Kailangan meron kayong tamang lugar na lalagyan ng basura. Kung konti lang naman yung mga basura ninyo na pwede lang sunugin, sunugin nyo na. O, wag ninyo itapon kung saan-saan. No, Maynila ngayon, oh. Dahil hindi na si Yorme yung ano dyan, mayor, wala na. Basurat, ano na naman.
Oh, ganun lang yun. Depende talaga yan sa mga namumuno sa isang syudad or sa isang bansa kung at sa taong mamamayan mismo kung gaano kadisiplinado sa kanilang mga sarili, no? Kung gaano kalinis yung inyong tahanan, yung inyong labas o sa loob, kung gaano kalinis, no? Mano talaga maiwasan ang polusyon o at saka yung sakit, no? So, yun lang guys, ang update natin kay Vice President Sara Duterte. At sabi niya dyan, okay naman si Tatay Digong, meron man si Tatay Digong sariling mga doktor na doon, at yung mga pagkain, okay na, no? At saka, yung latest update, yung latest message ni Tatay Digong para sa mga Pilipino, ang sabi niya, kalimutan na ninyo ako kung hindi ninyo iboto ang PDP ko. Oh, di ba? Yun yung update na message niya na pinadala niya or si kay Ma'am Honeylet. Kahapon yun. So, yun lang guys, ang ating video ngayon, vlogs natin. Update-update tayo kung ano mga kaganapan today. Kasi hindi ko alam kung meron ng pwede na mangampanya yung mga kandidato ngayon. Baka Lunes pa, no? So, pero ang gibawal lang naman yung Huwebes at saka Biyernes, no? Na hindi sila pwede mangampanya. Pero Sabado, Linggo pwede na siguro. No? Kasi yung iba naman, na ibang relihiyon, hindi naman sila naniniwala sa Huwebes Santo at saka <laughs> Biyernes Santo, no? Hindi naman lahat ng relihiyon nag-celebrate ng Holy Week, no? So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all.